Malaki ang aming pasasalamat kay President Duterte na kung saan ay inextend niya yung term ng Boracay Interagency Task Force na ito ay uh, uh, ginawa, ito ay binuo ng ating mahal na presidente para lang ma-rehabilitate ang ating isla ng Boracay. Uh, if you remember a few years ago, uh, naging controversial itong isla kasi marami ng mga nakapuna na nasisira na yung mga kalikasan ng isla sa sobrang commercialization. Yung ating uh, mga beach ay hindi na maganda kasi uh, yung ating ambient uh, quality ng ating dagat ay uh, medyo hindi ma- masama na. So when the president uh, closed the island of Boracay in twenty eighteen for six months at saka create itong B I A T F, nakita namin dito na ang laki ng nagiging tulong. Uh, matagal na ako dito sa serbisyo dito, Secretary, sa probinsya ng Aklan. Uh, marami na ring administrasyon na dumaan. Pero ito lang ang masasabi ko na it was only the President, President Duterte, na nagkaroon ng political will na ayusin yung isla ng Boracay. Alam naman ninyo ng isla ng Boracay is the prime tourist destination ng ating bansa. Pero nung uh, mga previous administration, hindi talaga nabigyan ito ng buong-buo na suporta in terms of improvement ng ating mga, uh, mga kalsada, yung paggawa ng ating drainage uh, system, uh, yung pag-ayos ng ating kalikasan, yung mga uh, paglagay ng mga sewerage treatment plants. Kaya ang nangyari, uh, nagkaroon ng malaking problema sa environment yung Boracay. And so that closure at saka itong creation ng B I A T F ay napakaganda yung nangyari. Naayos yung ating mga kalsada, uh, naayos yung ating drainage system. Can you imagine, Secretary, noon ay nagkakaroon pa kami ng mga baha dito sa isang isla. So nakakagulat. Kaya inayos yung ating drainage system, uh, yung ating sewerage treatment plant uh, ginawa. Ni-require ang lahat ng mga uh, establishment sa front beach na magkaroon ng individual sewerage treatment plant. So ang nangyari ngayon, pagmamalaki namin na yung buong isla ng Boracay ay now compliant sa water quality, no? Uh, wala nang baha, ang lapad na ng aming mga kalsada, at saka Ready ready na kami, Secretary, to receive again the visitors ng ang ating mga turista. So I will just take this opportunity also na uh, ipa-announce, no? I will like to announce it to the whole country at saka sa buong mundo na Boracay is open for business. Uh, yung ating probinsya ay na nagkaroon na ng General Community Quarantine status. So we're allowed to receive visitors already. At uh, uh, yun nga, uh, buong buo ang aming pagpasalamat uh, sa kay Presidente.